Ni! Nee, ano ka ba naman? Saan mo na yung baladala ko sa'yo kanina? Oo! Oh, Kuha mo pa ako! Babalik pa ako yung dipana tapos! May nakabudget yung pera natin! Hindi pwede! Kumuha ka doon! Ni! Huwag! Eh. Nagnak! Ito na naman! Ka. Nasing ka na ni! Nee. Pahinga mo na lang yan! Naman naman Kumuha ka! Natamahan ka! Huwag na ako! Ikukuha! Kung... Huwag! Kung... Huwag! Kung... Huwag! Kung... Huwag! Kung... Huwag! Kung... Huwag! ko! Ha? Pag ilala ko ng pera, hindi kaya... Huwag! J, wanda? Wanda po, wanda. Isin na si papay. Ate, doon lang tayo sa kwarto. Matatakot ako. Asan ang nanay niyo? Ay, dalawang batan to. Ulos na ba? Tay, isin na po pala kayo. Oh, Alfred. Eh, yung mga kapatid mo, nangyari? Eh, Sa mananay mo? Doon po sila natulog lahat. Sa kwarto tay. Ako po, wala pa po akong tulog? Ha? Anong walang tulog? Ano yung sabihin? Eh, yun na po tay. Hihingi po sana ako ng pasensya sa inyo. Bakit ba? Yung ano ano? nangyari sa inyo? Si kagabi tay. Nasuntok ko po kayo eh. Nagwawala na naman po ito eh. Ako? Anong nagwawala? Tsaka, anong masakit nga yung gandang kaliwa ng ulo ko. Ah, anong, anong nasuntok? Tawag yung mga nanay mo, mga kapatid mo. Bakit ba pinag-chess mo? Anong nangyari sa mga tao dito? Nay, wala nga kayo. Ano kang... Pers mo anak mo, eh. ano yung sinasabi ni Alfred na... masuntok ah, suntok na ako kagabi? Eh? eh kasi ni... Naulit na naman din dati. Kaya takot tako na takot tong ...dalawa mong anak na babae Mumi ka kagabi ni sinalasing ka. Tapos, pinipilit mo na naman ko ninyong pera. Hindi ko binigay. Kasi kapag binigay ko sa iyo yun, alam ko may na hanapin mo na naman sa akin yun. Tay, sorry po talaga. Mas tumimbang lang po talaga si nanay sa akin kagabi. Kesa ko sa inyo. Naalala ko po kasi yung sinabi niya sa akin tayo. Eh. Six years old pa lang ako. Yan ko! Yun ko! Boom! Yun! Bam! Yun! Boom! Kapagod yung anak mo! Hindi! Ay, <laughs> ako kasi syempre, siyempre, sa iyo ang panganin natin anak. So, lagi mo tatandaan, pag may nanakit kay mama, ikaw ang unang-unang susuntok lagi. Okay? Siyempre, pag tumanda na si Papa, mahina na, tapos baka wala na si Papa, lagi mo tatandaan na ka, ang mananakit sa mama mo, ipagtatanggol mo siya, at susuntokin mo yung aawis kanya. Tsaka anak, lagi mo tatandaan, mawala na ang maraming tatay, huwag lang isang nanay. Apo! Very good! Tsaka ni, pansin ko, wala nung nag-resign ka talaga sa trabaho, ang laka ng pinagpago mo. Tapos bumalik ka pa sa dati mong gawain, inom ka ng inom. Halos ubusin mo na lahat ng ipon natin noon. Makita kita kagabi, parang gumaganon ka na naman. Tay, pasensya na po talaga. Noong una po kasing ginawa niya kay nanay yun, maliit pa po ako kaya maski umawat po hindi ko po magawa tayo masyadong traumatic po sa amin ng mga kapatid ko yun eh yeah, eto kapag desisyon na kami kagabi pa naaalis na muna kami kasi tumala ka na yung mga anak mo talaga sa'ng dalawang babae. Sobrang nawala na yung dating ikaw eh. Mas nananahig sa mga anak mo ay yung eh, nagtakot. Kaya siguro ni... Eh. mas magandang magkaroon muna tayo ng space para makapag-isip-isip ka rin. Eh. ano? Hindi nyo kailangang... Hindi nyo kailangang gawin nyo eh. Nak! Huwag isipin na... Nagagalit ako sa'yo. Sa totoo lang... Mas gusto ko pang magpasalamat sa'yo sa ginawa mo sa'kin sa kagabi. Isang magalit. Kasi kung iba-ibang tao ang gumawa sa akin, baka... Baka wala na ako ngayon. Hindi ko rin alam kung bakit ganun ako pag talaga nasa sobrang sa inyo. Tsaka ni, hindi mo lang ka ng trabaho. Ibang tao ka nalang magaling. Tapos kami, pagbubuntungan mo ng ganit mo, Hindi ko alam kung kaya nyo akong patawarin, pero... anak, hindi siguro... Kung meron man naalis sa bahay na to, ako yun. Alfred, salamat kasi mas nagising ako ngayon sa katotohanan. Pasensya na kayo kasi sobrang laki ng pagkadismaya ko sa pagkawala trabaho kong halos bumuhay sa atin ng ilang taon. Pakiramdam ko para akong para akong naging walang kwentang tao. Kaya parang ang naging sandalang ko yung pakikisama sa ibang tao, pakipag-inuman, para maibsan lang yung nararamdaman kong stress. Pero mali pala. Mali pala kasi wala na ako ng trabaho. Posibleng mawalan pa ako ng pamilya. Kaya Alfred Nak. Maraming salamat sa iyo. Siguro, may ako na lang muna yung aalis. Doon na ako kay nanay, mapalamig lang. Tsaka ni mangungumpisal din ako. MJ, Amanda, mga anak. Nangangako si tatay sa pagbalik ko. Ibabalik ko yung dating ako mga anak. Sana mapatawad niyo akong mga anak. Tawalan din ako na nagkakamali. Patawarin niyo akong mga anak. Tay, sayo ko po kayo dyan. Hindi ko wala akong gawin yan, tay. Patawarin niyo ako. Mali ako. Nakalimutan ko sa Diyos. Nakimabos sa akin yung galit. Nang sa akin yung pag-iiganti? ko kayo ng pamilya ko. Na kayo nga pala yung dahilan kung bakit ako lumalabot. Salamat anak. Ako nga alis. Pa sa inyo. Babawi ako. Alam mo na bahala sa kanilang